Uh, magandang hapon mga kapigi. Uh, ngayon po ay nasa uh, four fifty-three ng hapon. Ngayon po ay uh, puntahan po natin ang uh, ating uh, uh, baby boar na namatay dahil sa titanos. Siguro sa tansya ko, yung titanos ay nakuha niya sa kanyang uh, butas sa danggan, yung air tag. Kasi na ano, nagnana eh. Mayroong nana kasi yung mga kapigi. Dito ko bin, inilagay yung baby boar ko na binili. Uh, uh, galing kay Laid Backyard. Uh, tinali ko muna kasi puno yung uh, kabila building ko. So, tinali. Pansamantala po, tinali ko dito. Kasi plano ko lagyan ito ng gestating pin dito. Uh, dito po siya namatay. Uh, ang mga ano po, ang mga palatandaan po sa ano sa mga baboy na mamatay na ang sanhi ay titanos. Uh, yung una po ay uh, lalagnatin sila at kinabukasan po ay uh, titigas po ang kanilang katawan pero buhay at hirap huminga. Uh, puntahan natin, dito ko nilagay kasi uh, ilibing ko ito ngayon. Ah, ito po mga kapigi. Yan po. Yan po ang baby boar natin. Uh, malaki na sana pero uh, wala tayong magawa kasi uh, tinamaan na kasi ng ano ng ng titanos. Uh, pumunta ako uh, kahapon ng hapon, nakita ko siya na nilagnat. Akala ko yun ay natural lang na lagnat, pero hindi pala. Ito, ayun pala ay titanos na. So kinabukasan, madaling araw o madaling umaga, yung mga siguro mga nasa five o'clock ng umaga, uh, pagpunta ko dito sa aking munting baboyan, nakita ko na po siya na naka ano, naka ano, hindi na makatayo at ganito na ang kanyang postura, ganyan. Pero humihinga pa at nag, nag nahirapan siya sa paghinga. At uh, kanyang bibig po ay ano, ka, ito po ang tandaan nyo kapag natitanos na po ang iyong mga alagang baboy. Ito pong kanyang bibig, ito ay hindi po ito ano ma, maisira. Uh, nakabuka po ito at ang tigas po, hindi po basta-basta ma, ano, may maibalik mo o may maisira kahit humihinga pa siya. At itong kanyang katawan Kahit buhay pa siya, ito po ang hitsura, nakatuwid ng lahat. In, ang tigas ng kanyang ano mga mga ugat, mga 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 balat, ang tigas po. At ito po, itong mga paa niya ay hindi po ito maano magalaw. Uh, straight po lang ito at hindi ito ano ma in, matigas talaga. Ito po para siyang kung, kung tingnan mo po, kung tingnan mo po ay para po siyang ano patay na, kasi ito talaga ang kanyang na itsura po mga kapigi. Uh, naka-straight po ang kanyang mga mga paa at ang tigas po ng kanyang mga balat o yung mga lamang, yung kanyang mga buong katawan po parang bato. So mga kapigi, kapag bumili kayo ng mga biik na galing sa farm, tanungin nyo talaga, lalo na kapag may eartag. Ito po, ito po ang eartag. Yan po. Yan. Sa, sa tansya ko, dito po nakuha ang ang titanos po mga kapigi. Kasi tingnan nyo, may nana po mga kapigi, hindi pa ano na, hindi pa gumaling. Sa tansya ko, dito po nakuha ang titanos po mga kapigi. So kapag bumili kayo ng mga mga biik na galing sa farm, tanungin nyo talaga kung ito ba ay, ito sa pagbili ko ito ay malaki na po, nasa fifteen kilos na po. Ah, kapag bumili kayo ng baboy sa farm or mga biik or mga yun nasa fifty days or sixty days, tanungin nyo kapag, na, tanungin nyo sa may-ari kung ito ba ay na-injectan na ng A T S or anti-tetanus po mga kapigi, para hindi po maranasan ninyo yung mga naranasan ko. Ito po ay pangalawa na na namatay sa akin na ang dahilan ay o sanhi ay yung tetanos. Yung unang biik ko na binili na galing din sa farm, yung sa farm ni ano yun dun sa Carmen, tetanos din ang kamatay. Uh, uh, yang, ang bibig po ay bumubula, uh, para pong baliw na aso, at yung kanyang katawan matigas po at nang straight po ang kanyang mga paa at buong katawan po niya matigas. Yan po ang mga sign, at lagi naka nakabuka po yung bibig at hindi mo maano mai mai Balik sa dati o ma yan po ang mga palatandaan ng mga uh, mamat, mga biik nyo na may titanos na sakit. Kapag uh, bum, ma, magkaroon ng lagnat ang inyong mga baboy, mga kapigi, at nakita yung bumubula yung mga bibig, uh, at pag pag ano pag uh, pagtingin nyo sa kanyang katawan or pag hipo ay parang matigas, at lalo-lalo na kung ito ay galing sa farm, kailangan nyo talaga mga pigi na madalian po ninyo injikan ng E T S or anti-tetanus po mga pigi. Uh, sakit man sa masakit man sa aking damdamin na ngayon po ay, ay para po akong ano na natabunan ng mga problema kasi mga pigi, hindi hindi ko na i-vlog kasi baka or naisip ko kasi mga pigi na hindi ko yun i-vlog, ibinid ni binidyuhan yung mga mga inahin ko na nanganak na patay. Uh, yung dalawa kong inahin na uh, sum, uh, nag, magkasunod sa pag-anak, sa panganganak, sila po ay natamaan ng parvovirus po mga kapigi. Kahit ganun nangyari, at ito naman, patay naman yung baby boy ko dahil sa antitetanus, uh, hindi pa rin ako na, ano, na, na wala ng pag-asa na balang araw ay uh, marigdagan pa yung aking inahin, dahil noon pa lang, nag-aaral pa lang ako ng college, ay pangarap ko na talagang magkaroon ng babuyan. Kahit anong mga pagsubok, marami na pong pagsubok na dumating sa aking buhay mga pigi, yung mga A S F, COVID, hindi po rin ako ano, tumigil sa pag-alaga ng baboy. Ngayon, uh, mga pagsubok naman, kasi sabi naman nila eh, yung mga problema po ay ibinibigay lamang sa mga tao na, na malakas, hindi ibig sabihin malakas ang pangangatawan, o ang ibig sabihin po ay malakas. Kayang-kaya po lahat na mga problema na ibinigay sa Panginoon sa taong yun, kasi alam niya na siya ay malakas po mga kapigi. At yun lang po mga kapigi, uh, kasi hapon na po, uh, maglibing pa ako nito, uh, at hindi pa ako nakapagpakain sa aking mga alaga.
Hanggang dito lang po mga pigi. Sa hindi pa po na, na, nakapag-subscribe, uh, pa, uh, hindi po kayo, hindi ko po kayo pinipilit uh, sa pag, pa, sa pag-subscribe. Uh, kung nagustuhan ninyo yung video ko or gusto ninyong tumulong na maiangat ko yung aking YouTube channel, uh, pa-subscribe po mga pigi. Pero kung, kung sa tingin niyo ay uh, walang kwenta o hindi nakatulong or, or hindi hindi na, na, naka, na, ano, na hindi po na pagkukunan ng aral sa inyo or uh, hindi kayo uh, wala kayong plano na tumulong, uh, okay lang po mga kapigi. Basta ang sa akin lang po ay na-share ko yung naranasan ko na hindi pa po naranasan ko noon. At hanggang dito lang po mga kapigi. Marami-marami pong salamat. Uh, hanggang sa muli. Babus!